Nakakita na ba kayo ng welding machine na flux cord ang bala pero po pwede rin gamitan ng welding rod? Eto na mga kaibigan, Fujima Rilon Inverter Gasless MIG Welding. Pwede rin gamitin sa welding rod. 2 in 1 na to mga kaibigan, bagong model natin. So tara, samahan nyo ako. Papakita ko sa inyo kung ano yung laman at kung papaano siya ginagamit. Ayan, so inbox muna natin mga kaibigan. Eto, para makita nyo kung ano yung laman ng ating Fujima Rilon Inverter Welding Machine. Pagbukas mo, meron ka nang makikitang gloves. Ayan, gamit na gamit yan ng mga welder. Meron na tayo ditong 0.4 na flux cord. Ito mga kaibigan, oh, pakikita ko sa inyo. Ayan. Ayan, 0.4 yan na 0.8 mm ang kapal. So ayan, tabi muna natin. Meron na rin tayo ditong torch. Ito yung gagamitin natin kung gagamitin natin yung flux cord na bala. Yung tip nito is 0.8 mm yung butas. Kasi nga para bumagay dito sa ating flux core. Pero kung meron kayong makita na 1 mm ang kapal, meron din tayong kasamang tip na ganito. So tabi lang natin yan. Tapos meron din tayo dito syempre welding rod holder. Ito na yung mga kaibigan yung sinasabi ko sa inyo. Bagong kasama dito sa ating machine, sa package. At ito na yung pinaka-model natin or pinaka-unit natin. Napakaganda nito mga kaibigan. Sulit na sulit ang pagbayad nyo sa akin nito. Ito po ay 6,000 pesos lang pero grabe. Makikita nyo kung gaano kaganda yung performance nito. Ayan, so baklasin muna natin. Tanggalin natin yung plastic at makikita nyo yung mga iba pang kasama. Meron tayo dito siyempre yung user's manual. At siyempre meron silica gel, <laughs> hindi mawawala yan para siyempre hindi magkaroon ng moisture sa loob pagka nakatravel. At eto na mga kaibigan yung iba pang mga kasama. Meron tayo dito siyempre ground. Yan, nandirito yung iba. Baka mamaya maghanap ng ground. Eto yan. At eto na mga kaibigan yung pinakamaganda rito. The best part, meron ng kasama tayo ditong ayan. So solar po ito mga kaibigan. Ito po yung protection natin sa mata natin ay automatic darkening filter glass mga kaibigan. Para pagka nagwi-welding kayo, ito, ayan, so katulad niya, no. Pag tinitingnan niyo yung pinaka part na to, kulay green siya, normal. Ito, pakita mo sa camera. Ayan, oh. Pag tiningnan niyo yung ano, ayan, oh. 'Di ba nakikita mo yung pinaka wini-welding nyo. Tapos pagka nag-spark yan, magda-dark yan automatic. O, di ba? Kasama na yan dito sa package na to, 6,000 pesos yan. So i-assemble lang yan. So parang shade talaga, salamin talaga siya, oh. O, di ba? So eto tayo, dito tayo sa best part na to sa unit natin. I-assemble natin para makita nyo kung paano siya ginagamit. So paano nga ba i-assemble? Tuturuan ko na rin kayo, no? So dito yan.
Okay. Tapos ito, meron tayo ditong flux core. Ito, puputulin po natin ito. So ayan, kumuha ko ng pamputol. Ito, puputulin nyo po yan. Ayan. Para diretso nyo po yan na maisusuksok dito. So hahawakan mo to kasi pagka binitawan mo to, kakawala yan mga kaibigan. Naka-roll yan, baka magwala yan. So hawakan mo mabuti. Ito naman po yung lock niya, i-press down nyo, tapos twist para matanggal to. Then, ayan, meron po itong parang washer, tapos ito sa ibabaw, ano, tatabi nyo lang siyang ganyan. Tusok tong ganyan. Tapos ito, hahawakan nyo, idediretso nyo siya para walang maging problema or hindi kumalso. Tapos dito, susuksok dito. Yan. Ito muna pala, iaangat to. Yan. Okay, aangat natin yan. Tapos ipapasok natin siyang ganyan. Tapos make sure na maipasok dun sa kabilang dulo. Yan. So pagka medyo lumabas na ron sa kabilang side dito, ayan, okay na yan. So lock na po natin. Ganun lang kasimple maglagay niyan. Tapos, ibalik natin to rito. Yan. So hanapin nyo lang pinaka-guide. Yan, i-lock nyo pong ganyan. Okay? Kuhanin natin yung torch. Tapos, ilagay natin to rito. Ayan, ipasok natin to. Ito, may butas yan mga kaibigan. Ayan. So, para makitang mabuti. Ayan. Easy connect, twist. Ayan. Pag twist ng ganyan, nag-lock na, okay na yan. Ito naman, may guide din dito yan. Ayan, hanapin nyo lang. So, kailangan pumasok siyang ganyan. Tapos, i-twist natin. Ito naman po yung ground. Ganun din, easy connect din siya. Tanggalin natin to. Pasok natin dito. Then, twist. Okay? So, gawin natin. Subukan natin siya na i-testing mga kaibigan. So, pagka first time nyo pa lang pong naglagay ng flux cord, so turn on natin syempre. Saksak natin sa 220 volts pala syempre. Ayan. Ito yan. Okay. Turn on po natin dito. Ito po yung power switch niya. Ayan na. So, naka-power switch na po siya. Ayan, naka-turn on na po. Lalagay po natin siya sa MIG. Ito, down po nyo po ito. Ayan. So, pag gagamitin nyo sa MIG, ito. Pagka naman gagamitin nyo sa MMA or dun sa welding rod, itataas nyo ganyan. Okay, so siyempre, MIG welding tayo, ibaba natin. Tapos, siyempre, hindi pa nakalabas yung wire dito. Ayan, i-open natin yan para makita natin kung umaandar. So, ipe-press natin ito para mahintay natin kung lumalabas. Ayan, so iikot yan. Una, medyo mabagal pa yan mga kaibigan. Pero pagka nakapress kayo ng todo, yan, bumibilis na siya. Hintayin lang natin, lalabas dito maya-maya yan. So medyo mabagal pa. Ayun, oh, lumabas na mga kaibigan. Nakita nyo? Pagka sumobra, pwede nyo siyang ipaluwagan dito tapos i-roll back nyo. Para hindi sayang, wag na kayong magputol. Ayan, so testingin natin ha mga kaibigan para makita nyo kung gaano kaganda. So nasa 40 amps tayo. 40 hanggang 200 amps. Okay, so babaan pa natin. Tingnan natin kung gaano kaganda. Tingnan nyo mabuti mga kaibigan. Ano? So gamitin ko to kasi nga auto darkening.
Para makita ko yung wini-welding ko. Ayan. Ayun oh, ganda oh. Nakikita niyo ba mga kaibigan? Dire-diretso siya oh. Oh, medyo mahina yan mga kaibigan, taasan natin. Ayan, mga 105. Subukan uli natin sa mas mataas. Okay. Tingnan nyo mabuti mga kaibigan, no? So wala na siyang, wala na kayong titiktikin dyan sa ibabaw mga kaibigan, malinis na yan. So subukan naman natin ano, gamit ito. Ayan, tapat mo sa camera. Ayan. So ikaw na humawak, cameraman. Ayan. Ayan na. Tingnan nyo mabuti yan. Ano tayo, auto darkening glass. Kita nyo? O, di ba? Yan ang kagandahan ng may mga ganitong mga accessories. So subukan naman natin welding rod mga kaibigan ng gamit. Eto, subukan natin. So ganito lang siya. Gagawin nyo lang, i-roll nyo pabalik. Eto. So syempre para hindi masayang yung flux cord. Yan, roll nyo lang natin pabalik yan. Kasi tatanggalin natin itong torch mga kaibigan, tatanggalin natin. Tapos ang ibabalik natin or ang ilalagay natin yung welding rod. Pag natanggal nyo na, i-safety nyo na lang itong wire na to dito sa pinakabutas niya. Ayan. Para mailak natin at hindi masayang ano. At para pwedeng gamitin sa ibang mga araw. So katulad yan, medyo maliit na lang yung naipasok natin. Or kung gusto nyo na medyo mas mahaba, ay putulin nyo siya. Ayan, i-roll back nyo. Tapos ilagay nyo ganon. Konti na lang yung mapuputol. O, di ba? Okay. So set aside na natin yan. So balik lang natin ito. Balik lang natin the rest ng mga accessories. So tanggalin natin to. Tanggalin natin to. Ibalik, ilagay natin itong welding rod holder. Ayan. So ganito naman siya mga kaibigan. Ganun lang din. Kung paano nyo kinabit yung torch, ganun din yung welding rod holder. So balik na natin ito. Tapos kuha tayo ng welding rod. Ito. Tingnan natin kung gagana naman siya. So lalagay naman natin sa MMA. Taas natin ganyan. Tapos taasan natin ng konti yung amperahe. Then mag-welding tayo. Ayun. So yan mga kaibigan, gumagana yung welding machine natin. Torch, at saka flux cord ang bala, at saka welding rod ang bala. Ayan, napakaganda oh. Oh, di ba? Napakagaling oh. Kung interested kayo dito mga kaibigan, napakaganda ng quality. 6,000 pesos lang, free shipping na cash on delivery kahit saang dako ng Pilipinas. Ipadala nyo lang yung complete name, complete address niyo and telephone number dito directly sa ating Facebook page para magkaroon na kayo ng ganito kalupit na inverter gasless MIG welding 2-in-1.